Hi guys! Dito po tayo sa Tagbajan sa mga kawaling. Tagra kay Rolando Kawaling. <laughs> Tagra! Doon! Happy birthday! <laughs> Hi guys! Happy birthday! Ay, napanghimuta. Coke yan! Sariling coke iyang pagkaon. Shout out sa Hong Kong.
Chip Coco.
Ah, yan daw pala.
<laughs> Dito, dito, dito. Kato.
Ah, daghang coke. Oh.
Kato.
Hi, Dante! Shout out sa asa man? Sa Dubai.
Pare yan duta, yan duta.
Asa Junior? Anak giatay man ka dyan. Naa man ni akong gagagaw chick boy. <laughs> Kisa pa nga Junior?
Katong magpa-blatter.
Paskan daghanan Juniors man hilo di ay.
Junior ni Simon.
Oh, mao ni bisitang Lando. <laughs> Nalit ko guys sa pag-vlog. Gikan pa mig simbahan guys para makukuha na tong mga sala sa kalibutan. <laughs> Kaya nalit ko si Dante Pogi nandoon oh. Hi Dante. <laughs> Oy, sinabaji. <laughs> Sinabaji man ni ay guys oh. Sinabaji. Isa-isahon ni nato. Akong nailhan si Dodong Nestor, si Pugi Ulupong. <laughs> Yan oh, kusog kay Mangbuli na nako nang naka-green. Sige ra kong tawagon huwa na. <laughs> Karon, ako'y mangbole. Ha, bulihon ta ka.
Yun, yun.
Kana nagilo, kana nagilo short.
Kanang nakayel. Si Nestor na. Suki na ko taxi, taxi. Suki na ako sa taxi.
Inas Junior nga. Babaero gani man ang babaero Junior.
Dili man ni babaero, dagang junior nga babaero. Shout out sa akong igagaw diyang babaero nga pogi. Junior. <laughs> Nakamalag babaero, di ay mao. <laughs> Basta secret. <laughs> Basta secret. Di ami ilalando. Shout out dyan sa Manila, sa Pamilya Kahoy. Shout out my dear Rolando Paler. Nandito po ako sa Kalando. Uy, diri ba ko nagkuyog-kuyog ni Lula sa una? Nanao, na iniabot. <laughs> Mga unta, perting daghana oh. Tung unta.
Ah, nakaligo.
First time jud ko ani ba nga makapa-birthday. Tuloy ang birthday ni Rolando Kawaleng Tagra.
Plato day.
Ha? Sudlan?
Happy birthday! Happy birthday to you.
Thank you, thank you.
Welcome, welcome. Always birthday in good health. <laughs> Long, long, long life. Oh, ito, pinanser. Ah. Unsa man?
Si asawa bang Ruben, hipua.
Ruben!
Oh, asawang Ruben.
Asa may Ruben diha asawa wa man?
Anak ni Rode.
Nya asa man diha iya asawa?
Tuwas trabaho na.
Ana guys, kinsay di mo buntis diha arila sa ako. <laughs> Kay mubuntis na po ni akong hikapon. Ikapito na ni, guys. May magic ata ni akong kamot. <laughs> Ala, daghana mo nagaho. Oh, shout out oh, Ortiz na. Klarong Ortiz. <laughs> Ano man ang gitas oh. Kane, kinsa man na. Oh.
Kane?
Shout out yan. <laughs> Gala oh. Oh, nabadje. Si Lando oh. Happy birthday. Ha? Shout out kang Roy.
Roy, thank you very much.
Mga manawagan.
Sa Red Label.
Ah, atcha. <laughs> Red Label. One year na tinago-tago. Gitago na sa balay one year. Gitago pa niya sa inyo one year. Wa pa one year? Di dugay ra man gikuha sa balay. Kay sa ko ning dalhog uli kay didto ra ko mag ano.
Na diha gisa ka kay kuan man ning mga lamisa, tiwang-tiwang man.
Oh, nay kamote perting lamia oh.
Kinsa man na? Bay eh. Ano na to?
Didto ra din basakan na mo, guys. Oh, silingan ra di ay magbalay na lang dai ko dire. Kay didto man amo ah. Maghimo ko didto og overlooking sa ibabaw. <laughs> Naid na, maghimo ta diri negosyo nang musakay sa ibabaw ba. Slide sa tawag ana.
Kuan kanang chiplin.
Oh, didto gikas amo moambak dire.
Mabila ni kami sa loy.
Oh.
Mo og tourist ano.
Oh. Imong tourist.
Te, maghimo pag overlooking kay ila ni salo diya ila po nahimuan.
Overlooking? Ah, maghimo daw mig overlooking, guys, dito oh.
Di maghimo sila griso ah kanang bahay siguro nga i-overlooking lagi.
Pag manalo ko glote. <laughs> Sa Noy Saloy, dato man na Noy Saloy. <laughs> Kaya yakang-yaka ni Noy Saloy. Magsilingan daw mi, mag-overlooking mi didto oh. Didto. Kanturing. <laughs> Dinhi man minilula sa una magpaod, no.
Oo.
Samad oh, remembrance ng anak ko sa inyong butong.
Oto pa to butong.
Ako mangitigbas, iya kong sigbadlong, wa man ko naminaw.
Be.
O lagi.
Oh, bawg asa ra.
Makakaon na jud ko inig butong, guys. Oh. Likay-likay ta kasi mahulugan tag butong. Dagang butong dire oh. Anawa. Sa una akong kamot na ko'y remembrance ining lugar ra. Kaya akong gibugha ang butong yan si Lula si gigyaw-yaw. Ay jaw lagi bo, ay sig dulag bo kay masamad. Ing ikten mang bo na nga idna, giayon ko kulata ingon imong inahan. Adyaw na hiwanat kulata imong apo wa man ay buot pa. <laughs> Lo, oo, naputo lagi na manat ang awan na.
Oo, bitaw.
Perting putula lagi giayo ng pugkog.
Imo din ang gitadtad no.
Bunal ni Lula. Gitadtad na kong butong lagi. Batang way but 5 years old pa ko noon.
Uwi raman.
Kaya I have a remembrance in my thumb. <laughs> Naputol jud akong thumb. Pangpaswerte, ama ko siguro na giswerte diri ko nasamad. <laughs> Okay, say di mabuntis diha ardelas ako. Ano ba? <laughs> Unom na napabuntis nako guys nga di mo jud mo buntis.
Kuan na lang ang plato.
Kinsa man ni? Ay, uy si Kundisa oh. Si None na Kundisa.
Asa na?
Rokon. Sino yan si Rokon? Soy, be, sino si Rokon?
Dito raman kay daghan na to.
Oo, diha lang.
Oo,
Diha kay maga.
Oh, pwede na, pwede na.
Basta Kundisa, shout out dyan.
Ay mo prayer.
Sa Hong Kong.
Ate, ikaw prayer te.
Bebe, magpray ka nga to, auditas.
Si Manang kay out na mo pre. Ako vlogger, di ko prayer.
Oh.
Sige na nang.
Okay.
Pray na ka dito.
Alas 11 ni hapit 12.
Sige na. Video eh po di.
O lagi, videohan lagi.
Naligo pa.
Amaw nas Manang mo pre. Howd na.
Natay baso sa soft drinks ano?
Oh, shout out.
Oh, sige na.
Through Christ our Lord. Amen.
Oh, pwede na.
Oh, kainan na.
Nauna.
Oh, birthday celebrant. Di day ka mag-ano sa cake. Mag-happy birthday.
Oh, bitaw.
Unja na.
Ah, sige, unja na. Oh, ikaw, unsay masulti sa imong birthday karon for the first time in your life?
Salamat, nanay.
Awa na. Wa pa, oh. Ano masulti mo sa birthday mo? Shout out.
Wala naman itong nagla, wala naman itong nag.
Shout out. Anong masabi mo sa birthday mo?
Thank you, thank you sa tanan.
Oh, thank you daw sa tanan, guys. For the sponsor of this food.
Hoy.
Of this food. So many food, guys. Look at that, guys. <laughs> Oh, shout out sa taga Hong Kong dyan. Thank you daw very much. Pangaon na mo. Uy, mga una ta kay gutom na pud ko. Mga una mi guys kay gutom na. Oh, manaid na. Ayan, dunya os manhilo, dunya na.
Nakay kutsara sa nakay plastic kutsara wa. Ito yaho.
Di na nang, kaon na nang. Kaon na mo, kaon na mo. Diha ni naid na ang ano.
Kalok mapapakot og labog.
Sige, pangaon na mo. Ako lang ni itago dire. <laughs> Ay, mangaon. Saan ba ni gabanda? Parang
Ano na naman dito?
asa man ni banda?
Ay, kuwan po din dito out.
Kami mo kain na.
Dito na.
Kaya lang naman si Junior, Junior.
Atong butangag suka aron di matumba. <laughs> Parang masuka, matumba man inyong coke.
Oh, pwede man paghawit. Dan, panghunaw naman mo diha, panghunaw.
Inyong coke ba matumba ni.
Kamo, kaya si Junior ate. Kaya di man.
<laughs> We, asa na oh? Pangaon na mo. Diri ta suka mo sandig.
Dali na.
Mangaon na mi, guys.
Tindog na.
<laughs> Libre sili. Isay way sili diha oh, libre sili. Asa mo mangita ana libre sili. Nami daghan dire oh. Yan ang buhay dito sa probinsya, guys. Look at the guys. Look at, look at. Yan, oh, shout out Nestor, Nestor, the taxi driver in Manila City.
Lolo.
<laughs> Sana. Asa na sa Ulupong? Tanang naka-green si Ulupong na, ginaaway ko ana sa una, sige ko gilak tungod ana, mangaway na inig agi na ko sa ilahang balay.
Ngaway, mangaway dai ko nimo liman.
Di, muangan lang, huwan na. <laughs> Ay, mga na mi. Oy, mga unta.
Wa may sudan sa unsa na luto by layer man.
Sige na nang.
Aw, layer layer di pod.
Ah, kamu sila lagi luto.
Wa may pala lagi.
Palahay na.
Di.
Di,
Kaon ka naman, uy.
Eh, tasa man lang kuan. Edwin.
Ay, dalaw ko na ni
Ano sige kuan dan
Kubkob.
Ay.
Kubkob.
Morning ni Kulanan, di Sagabal.
Saan? Drink. Bagay diri soft drink.
Karing gamay kay murag.
Kakap masa.
Taga-ihap ko silang hungit. Para oh, si Ulupong. <laughs> Hi.
Live from Manila City.
Manila City, City na dito. We. <laughs> Manila City na day.
Aron day.
Daghan sila pagkaon, guys. Tanawa, guys.
Dira ko man. Dira dira dira.
Daghan pagkaon diri oh. Ikabala kay diri naong ninyo akong gi-vlog. So pagkaon. <laughs> Dara oh.
5% ha?
5%. Wala di man ni is professional.
1.5 din na.
Ano lang ni? Wala ni income. <laughs> Oo nga.
Na.
Tingnan mo, di ba dili na ano, professional mode. Wala ko gi professional kay daghang foreigner manguyab nako.
Uy!
<laughs> Kaya ako gi-off na lang. Ay, sorry dun. Sorry.
Ay,
Grabe nino.
Sa Canada, ah.
Wala kayo?
Wa nagbuboy diha.
Adlaw sa wa pa ko eskwela.
Dugay lagi.
5 years old. Na ako remembrance ining lugar.
Ramon. Para mangita Ramon.
Kuan limpyo no. Kay na maglamubay. Naman sila.
Junior.
Ay, wala day.
Uy, ang Di, balin ko. Gamay.
Si Lula tagapawon.
Pansit ni pansit seryo.
Ami lugar. Dili na po amo kayo man naman ilang mga likod. Kapag tindaghan na oh, likod dili nakita nila ganiha. Di kami na po diri guys, oh.
Dai pansit.
Nadaghan oh.
Ay, kay na ko i-ampo na diri kay maghuot.
Dili ra ma ato ikuan.
Oh, sige, sige.
Diri min dapita.
Bisa, ang hunan po ko gahapon.
Gapon ra. Buntag palis.
Kuan murag alas
Ilain ning
Ha?
Happy birthday!
Wa man mo mangantag happy birthday.
Go!
Eh.
Luto, luto na dito na.
Kanta naman ka, sige, happy birthday.
Karon na kadali.
Di man to kanta tula ra.
Ikaw mana.
Ha.
Wala kailang kanta.
Di na uso ang kanta.
Diba? Kuha. Kung si kamutig to. Isa kang huot na diri.
Kuwang siguro to.
Tama ra gyud atong abot nang wa na nun na i-vlog ang pagluto.
Dito laman ibutang na.
Ang nanura.
Pagluto na kuan.
Oh.
Kanay butangan ni magluto.
Ay, kapin na lamar. Oh.
Di. Hamay ba sa kadali.
Kamo nanura ka una mo.
Ay, akin na rin.
O, karon na.
Ano ra?
Kita gabi. Gabi guys.
Apil ra.
Tataw sa kumbana diha.
Maka mukanta.
John, ikaw na kay ya plato dia.
Di,
Karon na, karon.
Kaoy.
Sige na kay kaon ra mo.
Sige naman siya nagbugaw tayo.
Kagdi na lang. Oh.
Ano na na na.
Kagi ng langaw.
Kaya na na kaya una na.
Sige na.
Alas 12 alauna na.
O ari ba ka dire?
Pagsukan na ng kanon.
Na may sudan pareha ra man dito.
Pare, wala na diha.
O di ara gud.
Pareho na sudan.
Unsa man eh, luto?
Awa ka na lang may gamit ani.
Ano to sa budget?
Ganun, para apil ko.
Kay budget kay tubig na tinanura.
Wala lagi na
Ay, di ako.
Adora karira kayo di na magkuan.
Ibutang na diha. Kagamay may muha.
Ikot man ito 24 hours
Dawa bitaw may hugaw.
Hinggot mo sa kamuti.
na.
Sige de kakaon.
Murag kada adlaw ra man
Ay,
Oh,
nila nurab.
kamuti na kamuti.
Ano naman, si Iman.
Pa LJ, Mampunyin, dire.
Ano
Ugma, kinsa schedule? <laughs>
Sige, di ka panurap.
La LJ. Man Mampunying.
Dako lang dito ngi.
Uro.
Kinsa man
Nagikapoy mi ay wa makanta.
Kita nimo sa vlog daghang tao.
Dinhi man lagi mi. Dito ra po sa suba.
Maulagi si Lando dali na.
ikaw are.
Kapoy ko eh.
Kay kuan man niabot ang litson, mga alas
Ay raman to di ara.
Oh, malasay.
6. Ni din he.
Di ara to.
Ito, tapok suba.
Daghan dito, guys, oh. First batch to sila day, oh. The guys, oh. First batch yan. Kami mga ano me, way batch. <laughs> Ay manang ditas.
Ikaw dai eh. Karon.
Yeah, ho.
Dire me kamuti sa me.
Hiluman.
Oh, nahilom na malagay.
Labay ang kuan.
Ilhanan manag nahilom kay busog na.
Labay ang Ginoo.
Na ako sa baan. Gutom o dili ko sa baan ko.
Pwede, oy.
Awa dire na.
Wilaw gamay.
Ning lando ko kung walay.
Na, sunod ko eh, na, kuan.
Dita say luto na.
Kiri ra akong kamote day.
Ah. Nay Bisaya bilang manok ko. Aw di.
Kanon don.
Murag Din sa may tubig.
Kamuti ah.
Ara, ang plato na dali. Tabak man ka. Ano ba tarong kaon ba?
Oh, malagay kay diri ma.
Kaon na mo.
Sa may tubig.
Sige na don.
Sudanan manok. Sudanan ka na.
Kaon na je.
Day!
Day.
Day!
Kaon na. Shout out des Badyang, di mi maniudto diha kay di ami naniudto diri oh. May birthday, ugma ambot asa na pud me. <laughs> Murag kada adlaw na invitation.
Be! Hindi ka mananghid ni LJ.
Pero nakita na mi niya.
Kaya mga parang side out ni ko. Junior.
La, excuse me muna dong. Sige. Sprite ba na dong tubig?
Ma, be.
Ano yan?
Nabdi ice diha day.
Diri sa ta guys kay way mo kuan sa kuan. Asa na mas dunya, dunya.
Ko na nilap tayo spaghetti.
Dire. Ay, Ma'am Nurab ta. Di daghan oh. Diet ko, diet.
Soft drink.
Ito man eh, tinunuan.
Dire ta sa may cake isandig nato. Maunta. Ang daghan sudan dito.
Picture na na ninyo Lando dito.
Ay.
Lando.
Bao, naka-picture na ba na?
Picture na nimo na day.
Wa, kay nanawag sila na nga una.
Na mao ingon dapat saya. Anak lan birthday na ba nimo ugma? Wala gid ka pag
Kaya ba niya ko sa baso?
Ay, sa Day!
Wala sa kay Bob na handa. Lando. Amo manggi ang great na ingon niya. Birthday naman nimo ugma. Wala gid ko kay Bob na handa. Ha?
Nay kani hong ganahan.
Hi! <laughs> La, yan, regalo ko sa kanya.
Deb.
<laughs> Pa-birthday ko sa kanya.
Picture ko nga na.
Oh, Rolando, ito na regalo mo.
Na picture na ko picture ani do.
O, picturean mo sa Landong, mugakos ana.
Nay, giunhan ko.
Oh, ha? 2 years ko yung tinago-tago.
Na.
<laughs> 1 year sa balay naka-standby plus 1 year kay Lando.
Rihan, gumugnaw ang magdilong
Klarong dili jud mo inom kay gitago-tago pa man asas manang. Dito tabanda nang.
Busy mo gimna.
Unsa man? Ah.
Yeah, 1, 2, 3.
Kami ang malay ari da.
Ako sila.
Ana adyaw sibat. Hoy!
Dili tarong as.
Adyaw sibat ba kay mutagay pa ta para musultig tinuod. <laughs>
Hello.
Ano ra na imo?
Aman ha. Ay, muna. Sige na.
Bugnaw na di ay.
Di na oy.
Raje, di ka ane?
Dara oh.
Nagpicture na no.
Ay, pangita kay
Asa na si Lando? Pa-picture ka na Lando.
Muna bay.
Wala man ko'y royal ya, pataka.
Picturean mo Lando day.
Balde diha lo ito ah pangita. Titin.
Bitaw picture Lando at abriho na na lan.
Da, dali lang ya pagkuha na. Dali.
Dito kasi mo pagkaon mag-picture.
Share mo Freya ha.
Eh, tingali po na.
Share ni Freya. Ash.
Priya.
Picture ka bawat grupo.
Share, share only.
Dito, picture mo kami.
Paim na gamay.
Bata sila. Ano ba yung baso te?
Oh?
Nguha na ta diri, mura magnamingaw na.
Dali na te.
Mingaw man mo.
Lagi.
Ten.
Maisad ko may nino man ha.
Dali ko.
Una ang kanon pula oh. Muo ta diri mukuot.
Red rice may lang ko ah.
Dako ani.
Awa? Nadyo ko'y picture ana.
Mukuot ta mukuot kanon.
Sabi na kami.
Wa Naman.
Kay init sa ilalom.
Dako no. Di pa na.
Di man dahil sa ini.
Grupo lagot.
Ito tay mga okra na talong nilabuan, sausaw na rin.
Pa-picture ni Tintin.
Tugo sa kaya.
Okay. Tina. Di mo sa tabi sa karon din.
Be, picture kita na.
Alam ya.
Ako box be.
Matay mo rin mabungi tayo ni Este.
Di kay di ay nagpicture pa.
Ano nga?
<laughs>
Biyaheng langit na. Biyaheng langit lagi ang driver lagi.
Mao.
Wala daw ko nakuha nita.
Murag na pa siguro. <laughs> Oh, wala man na. Yung gikulo ba kay dito sila kuha.
Ah, Kuya, sorry, sorry lang. Ala, gamay na nakuha ka. Naija, gamay na may.
Ha?
Dugay ate kay nag
Wala magkilid tayo lagi ka.
Ate? Ipagkaon ka ninyo luto. Pero kadong na.
Mahurot na. Ikaw una, mahurot na, mahurot na. Da.
Mura ba ibabaw lagi. Layer layer makulingas ni ulo.
Ano na deng?
No trespassing man. Ah, mangikon diri mo ha.
Ano pa? Pa-picture ka na.
Wa na.
Kahapit na naabrihan.
Di na mo kuminom na.
Sani be sigihan kag away.
Daagin ako. Sino ato ko ilan na aning mupalit og baligya dito.
Ano ang pagkaon
Wala.
Kanumdum pa rin ka.
Di kay naa man na di ilang ilang balay niya. Di adto man na mag kuan standby sa kalsada. Usay mas dito sa balay niya. May wala. Ana dito siya.
Di pa yung liber.
<laughs> Buli man na siya. Kamanghuran ka no.
Kain din tayo ba?
Taka ka magwangan, kamanghuran ka. Sungugan ka gani kaayo niya. Sige, magkukubot sa sayal ni Lula. Ya, ya, ko sungugan na. <laughs> Maski guwas Lula, musinggit naghuwan na.
Wa lagi ko kay numdum Wa ko kay numdum.
Ha? Nga, wa, Good boy mo kagaral.
Good boy mo ko sa una. Mutago mo gani ko na
Basin karon good boy ka na kay na pinagsisihan mo na lahat. <laughs>
Siya o ako?
Nainita na ato kaning birahon nila misa.
Hindi.
Hindi ni matanggal nila. Di birahan na lang mo sila.
Dire ko lugaran ni ano 5 years old pa ko.
Hindi ni maipo ning lamisa.
Kuyo ko sa kulola.
Ano matay ang bugat ng bibigay.
Ako nagkabaskan.
Ako ba na lamisa dai kinadungan.
Ato sa isbog.
Kababa diri sa kalibunan nila. Ako ba ta mapanos?
Diha diha lapit. One, two, ready, go.
Buta sa
Oh, sakto na. Oo. Di level da di. Kuha na no nag bato.
Nga naman di mable.
Biko, na spaghetti.
Kana perfect. Kanang gamay rin masud niya.
Ali dirito.
<laughs> Ano vlog po dili isa.
Sige magkagmiya.
Ganiha ra nag-live si
Wanang red label, gisugda na. Guys, gisugda ng red label. Kana guys, oh. Murag ilahan ang gianuhan ang red label. Gidesisyonan. Wala, gidesisyonan, gihimo ng tuba ang red label, guys. Gihimo ng tuba jud, guys.
Alas 12. Wa pa la ora di na ho.
Ako ipakita sa kumbana. Oh, gidesisyonan na jud oh. Wa na jud na Lois Lando ana ba? Iya na jud gidesisyonan. <laughs> So, balik na ko. Ang unsa?
Swimming pool dito mo gyud kina.
Swimming pool gahap. Wa man ko kaligog dagat. Dagat akong gipangita. La, enjoy. Happy birthday sa inyong tanan. <laughs> Uy, namday ice dire. Nami dire sa ka ano, huh? Kaon ko, guys. Daghang pagkaon dire, mga unta. Tora mo basak dito oh, to ah, oh. Dito, basakan. Doon naman.
Be, na
Balik niyo.
Oh, kuan, tuan na gisugdan na.
Di na sila mga hubog.
Baliktad ata.
Tulo ka galon.
Sila?
Tulo ka container.
Tuba?
Ne pagi be, mukha nga pagi.
Ginataan. Oh, maya, maya.
Pagi.
Lagi mo sa unja. Naib na. Lagi mo sa unja junior.
Magdisko dire mes kabasakan dito, basak oh, kita mo to oh, toy basak dito oh.
Dali
Basakan na dito, Dudong Nestor. Yan oh. To ang singer namin. Kanta juga karon day.
I-charge pang speaker.
Ana, ana, sure na gyud ni. Paano ba baliktad? Parang di na mabaliktad.
Freya!
Wala na si Elma. Uy, Elma, dali mga unta day. Ari mo diri day. Na-invite me day oh. Birthday ni Lando. Ha?
Ingon mas manoy noy pila day mo edad.
Wala pa. Basig na pa dihas badyang. Oh, tawagan mo nang.
Sa dang.
Mana, tawagan mo mga anak ni Marisa. Inaari diri day.
Kan di sila Elma.
Naas badyang. Sige, tawagan mo.
Day, dali day. Si LJ.
Si LJ.
LJ, si Elma og si Kisiton.
Tisa.
Awa wa pagkitong Napamutoy po dya.
Ah, sag dito, maabot may ito mga asin. Sig karga ang bata, nakamotor. Rain or shine to.
Ano pa gani sila?
Lagi oh, manawagan ka diha.
Day.
Ari mo day, Elma. Oh, hingkaon na migsugod. Kay nanawagan mo sa amo. Na, daw birthday jud ang Lando oh.
Bless sa ikaw.
Birthday ni Lando. Halit ka day, halit ka day. Halika.
Ay, kaninong anak yan, day? Ay, imo anak?
Oh.
Kasara imong anak, eh.
Duha. Lalaki. What?
Amaadyo.
Ala si Manoy 52 ko kuno si Joe.
Elma, dali na, naidaghang pagkaon dire.
Mapili.
Ah, di kami simbahan dito me.
57 man ko na yung bebe.
Oh, 57 lagi basta 19. Ijang.
57, 58.
Nay 67 or 68 siya.
Ay, oh.
Murag 50.
Basta ang ijang lisensya sa job ang ija birthday.
57. Unsa may ang birthday?
April 9 na nakabutang na ito.
Bakit nabaliktad? Paano ba ito day baliktarin? Hindi ko no katagaan. Unsa na?
Ay, sinang tuig. Nagsamba.
Ako 57. Parang manghod siya sa ako ah.
Liluan.
Nabaliktad.
Dusa ko pa man.
Napindot ko ata. I-off na lang na to.
Padyaw.
Lalasin ka daw.
Okay na?
Wa pa. Di nga na ro na. Para makita mo.
Di man na to makita ang ano.
Makita mo. Be, awa to sa i-finish. Balik na lang.
Oh, finish